Ang mansanas ng Macintosh ay nakamamangha sa mundo. Umimbento ito ni Steve Jobs. Ngunit sino ang lumikha ng mansanas na kinakain natin? Ang stethoscope, inimbento ito ng doktor na Pranses na si Rene Laennec noong 1818. Ngunit sino ang lumikha ng tainga na ginagamit natin sa pakikinig ng lahat ng bagay? Inimbento ang makinang pangkalkula ng Pranses na si Blaise Pascal noong 1639. Ngunit sino ang lumikha ng utak ng tao na katumbas ng 1 milyong makabagong makinang pangkalkula na sabay-sabay na gumagana? Ang bombilyang elektrisidad na nagliliwanag sa silid ay inimbento ni Thomas Edison noong 1779. Ngunit sino ang lumikha ng araw na nagliliwanag ng kusa at nagliliwanag sa buong mundo? Ang eroplano ay inimbento ni Wilbur Wright noong 1903. Ngunit sino ang lumikha ng mga sistema sa mga ibon na nagpapahintulot sa mga ito na makalipad sa mahabang distansya? Ay Allah, tagalikha ng lahat ng bagay at walang bagay maliban sa Kanya. Hanapin ito sa Tajdida.